Ma. Ma. Birthday daw ni Nognog. May dayang mag-inuman.
Gusto mo? Pumutok yung nguso mo?
First blood!
Ako, Junior, tigil-tigilan mo ako, ha? Yung katamaran mo dito sa bahay, hindi ka na makatulong sa akin sa mga gawain dito. Gagala ka na naman.
Double kill!
Ako noon, nung panahon namin, bago kami gumala, magpaalam kami sa nanay namin, tapos na yung trabaho dito sa bahay. Nakasaing na, nakawalis na. Tapos ngayon, magpapaalam ka sa akin, hindi ka nga mapakinabangan dito sa bahay.
Triple kill!
Yung module mo, hindi mo pa natatapos. Tapos puro ka gala, puro ka cellphone. Ako, tigil-tigilan, lumayas ka dito, baka mabasag ko yung mukha mo. Lumayas ka, ha? Sige, kung sasama ka doon, dalhin mo lahat ng gamit mo. Huwag ka nang babalik dito, ha? Yawa ka.
Savage!